Isang mapagpalang umaga nga po sa ating lahat. Kaya yun, dako po tayo sa pagbibigay na kung saan ito man din po ay kasama din po ito sa pagsamba natin, sa pagbibigay. Makipagbukas po kayo sa akin sa Kawikaan, chapter 3, verse 9 at saka 10. Yun po. Sabi niya po dito, parangalan mo si Yahweh sa pamamagitan ng iyong mga kayamanan at mula sa iyong mga pinakainam na ani, siya ay iyo ring handugan. 10. Sa gayon, kamalig mo ay laging nang aapaw, sisidlan ng inumin ay hindi nga matutuyuan. Di po, na talaga naman na sa kabila ng ating mga kayamanan o mga dumating po sa atin na mga blessing, na di ba po, huwag po natin kaliligtaan na maglaan sa ating Panginoon. Nang dahil sa atin ang binibigay ng Diyos na kayamanan man o mga blessing, hindi po natin kakalimutan ang Panginoon na patuloy po natin sa alalahanin at handugan. At anuman ang dumating sa atin, dapat ang pinakamainam ang ibibigay natin sa ating Panginoon. Di ba po? Sabi niya po kasi dito na pinakamainam na ani, di ba po ay ihandog natin sa Kanya. Di ba po? Kaya alam mo kung bakit sa pagbibigay, dito po natin makikita kung paano po tayo pagpapalain sa patuloy po natin na pagtapat sa ating Panginoon. Di ba po? Kasi ang Panginoon, sa Panginoon po tayo nagtatapat. Hindi kung sa tao nga po medyo nagtatapat din po tayo. Pero lalo na po sa Panginoon na lalo po tayo magtapat sa Kanya. Dahil sa Kanya po natin makikita kung paano po tayo pagpapalain. Ano po ibig sabihin ng pagpapalain? Hindi niya po tayo pababayaan magkasakit, hindi niya po tayo pababayaan na pagkulangin, paghirapin. Diba po, sa ating pong Jesus My Life, talagang kahit na hindi po sapat ang kaperahan natin, pero hindi po tayo nagkukulang. Diba po? Kaya yun, salamat po sa salita ng ating Panginoong Diyos na talagang pinapaalala po ito sa atin niya ang kanyang salita na kailangan lang po natin magtapat sa Kanya. Di ba po? Nasabi niya po dito sa verse 10, sa gayon, kamalig mo ay lagi nang aapaw, sisidlan ng inumin ay hindi na matutuyuan. Na yun po, hindi niya po talaga hahayaan na tayo pagkulangin at mawalan at magutom. Higit sa lahat, ang lahat ng ito ay talagang hindi niya po tayo, hindi na po sa ating paparanas ang kahirapan, di ba po? Kaya yun, salamat sa Panginoon, sa kanyang salita na ito po ay patuloy po natin mararanasan ang kanyang kabutihan na ipaparanas sa atin. Nasabi nga po niya dito, sabi nga po dito niya sa Filipos. Sa Filipos, Sa Filipos chapter 4, verse 19, sabi nga po niya dito, at buhat sa hindi maubos na kayamanan ng Diyos, ibibigay niya ang lahat ng iyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya alam niyo po mga kapatid, huwag na po kayo mag-alala sa ating mga pangangailangan at ang Diyos na ang bahala dyan na mag-provide para sa atin. Kasi iingatan niya po ang ating mga kapirahan, ang mga natitira sa atin, di ba po, iingatan niya po yun para magamit natin sa ating pang-araw-araw. Di ba po? Kaya yun, salamat po sa Panginoon na ito po ay nawa ipaunawa po ito sa ating lahat. Di ba po? Na ang pagbibigay ay mahalaga din po yan. Dahil diyan po natin makikita kung paano po tayo pagpapalain at siya po ang magbibigay niya sa atin. Yun po, makapagbukas din po kayo sa akin sa Pangalawang Hari 12 verse 16. Di ba po? Ang salaping mula sa handog na pambayad ng kasalanan at ang salaping mula sa handog para sa kapatawaran ng kasalanan ay hindi na inilalagay sa kaban sapagkat nakalaan iyon sa mga pari. Yun po sa ating mga pastora na ang mga ilalagay po natin dyan sa dapkip, talagang nakalaan na po yun sa kanya. At yun man din po ay makakatugon din po sa kanyang pangangailangan dahil ang kanyang buhay, inilaan niya na po sa paglilingkod sa Panginoon para tayo ay mapamahalaan, di ba po? Kaya yun, salamat sa salita ng Panginoon na ito po ay patuloy po natin maunawaan at unawain. Kaya yun, salamat po. Sige po, patuloy po tayo magbigay. Meron po dyan, lapkip, tithes and offering, mission, at saka salo-salo. Ang mission, mga kapatid, yun po, ang hindi po nakakasama sa paghayo, yun po ay parang kasama na rin po sa paghayo kapag kayo ay naglagay dyan. Kasi yan, para sa mission yan. Di ba po? Sige po, mga kapatid, magbigay po tayo.
Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Ibabalik, siksik, liglig at umapaw. Ibabalik, siksik, liglig at umapaw. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay.
Bigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay.
Okay na po ang lahat. Sige po, patuloy po natin extend natin mga kamay sa offering box. Yes, Lord, Amang Banal, yes, Jesus. Ama, maraming salamat po, Diyos, sa aking mga kapatid na patuloy pong nagtatapat sa iyo at nagbibigay sa iyo, Diyos, na patuloy mo po ito, Amang Banal, pagpalain, yes, Jesus, ang kanilang mga buhay, maging kanilang kinabubuhay, maging kanilang mga negosyo, kung mayroon man, o yes, Lord, Amang Banal, yes, Jesus, maraming salamat po, Diyos, na ito man din po, Amang Banal, ay magamit sa iyong bahay manambahan, yes, Jesus, hindi po ito masasayang, dahil ito po ay mapupunta lamang po sa mga kagamitan para pangbili ng mga pangangailangan ni Jesus. Maraming salamat po, Diyos. Patuloy po ito, Amang Banal, pinasisilyuhan ng banal na kapangyarihan, banal na dugo, upang hindi po makita ng gawa ng kaaway sa pangalan ni Jesus. Pagpalain mo po ang lahat ng ito, Jesus, maging ang mga nagbigay, Jesus. Salamat po, Diyos. Muli, Ama, sa iyo ko na po ibinabalik. Pinamalakas na papuri, pagsamba na may pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord. Ano po ang susunod na gawain sa buhay po ng ating mahal na pastor?